Good morning mga kaibigan, isang magandang araw ng Sabado. Today nandito tayo sa Vinmi. Dito lang yan sa may Kelowna at malaki-laki itong ating iti-taping. Dito tayo sa main floor. At kita ninyo, ang dami niyang mga kwarto dito sa main floor pa lang. Akyat tayo ngayon sa second floor. Okay, ito naman yung second floor niya. Sakto lang yung mga size ng mga kwarto. nine feet ceiling. Yung taas ng kisame niya. Ingat tayo rito, baka malaglag tayo. And then meron siyang almost fifteen feet high ceiling mula dito sa patio door dito. Tapos another nine foot or ten foot ceiling mula dito sa mga kwarto. Ayan. Mamadaliin natin yung trabaho natin dito sa taping dahil mag-isa lang ako. Ang gumawa ng bahay na ito or nag-drywall sa bahay na ito ay masasabi kong amateur pa. Okay. Uh, huwag niyo sanang mamasamain yung sinabi ko, okay? Ipapakita ko sa inyo kung bakit ko nasabi. Tignan ninyo. Nagkulangan sila ng piece ng drywall. So, ginawa nila, naglagay sila dyan and then itunuloy nila hanggang dito. Okay? Tignan ninyo. Ayan, napakahirap patsihin yan mga kaibigan. So, nag-big groove ako dito pero tignan nyo sa loob. Hindi siya totally intact. Okay, mga mistake nila. Same in here. Ayan po, tignan ninyo. So, fifty-four yung lapad nung nasa taas and then forty-eight yung nasa ibaba. So, dapat parehong fifty-four yan. Para kahit paano, wala nang dugtungan na ganito ang ibig ko sabihin. Okay. Ayan, tignan ninyo yung ginawa nila. Oh my God. Unbelievable. It's unbelievable. Take a look at this broken corner. They still put the drywall in. Take a look at the gap on the ceiling. Ayan po. Tignan nyo naman to. It's already four inches. five inches. five inches. Grabe. Grabe ang ano, gap. Okay, ito. Tignan nyo to. Tignan nyo yan yung mga kinat nila. Okay, take a look at that. Ayan, take a look at this. Take a look at this gap. Nilagyan nila ng joint dito sa gitna. Okay, and then on the top. Okay, look at this.
Take a look at the joint. Only one foot, and then going all the way down, and then another foot. No good drywalling. I feel sorry naman doon sa gumawa nito. Nag-exert pa rin naman sila ng effort nila para magawa yung bahay. Kaso nga lang, maraming mga ano, maraming mga mistakes and um, ang tawag dito, um, kailangan pa lang talagang maraming experience kapag magbo-boarding ka. O, di ba? Tuloy ko muna to. So, nandito tayo ngayon sa, anong tawag dito? Uh, storage area and mechanical room. Basically, nakahiwalay ito sa mismong loob ng bahay. At dito sa likod, makikita mo na yung kanilang uh, small patio and uh, yung kanilang swimming pool dito. Ayan yung kanilang patio sa taas o terrace ang tawag nila yan sa atin. Commonly, ang tawag natin dyan ay terrace, balkonahe. Ah. So, ayan po mga kaibigan. Um, isang maghapong isang maghapong trabaho yung ginawa natin. Ha, nangalay na yung kamay ko. Okay, so ito yung storage, another storage area. Tingnan nyo, may mga cabinet pa dito, no? And then laundry area yan. Hindi ko lang sure kung pang Airbnb itong bahay na to kasi every room meron siyang mga laundry area, meron siyang sariling uh, um, tawag dito, uh, master suite ang tawag nila, o yung meron silang uh, master bedroom na may kasama siyang uh, washroom or C R. Mahangin ngayon, makulimlim.
At yun, uuwi na tayo. So itong area na ginagawang ko na bahay na ito, malapit lang siya dito sa may downtown ng Kelowna, which is sa likuran ng bahay na yan, yan na yung lake, uh, yan na yung ilog. So mostly tourist area yan. And then katulad nga ng nabanggit ko, itong bahay na to baka for business purposes lang siya, yung mga Airbnb na bahay. Yung ipapaupa nila ng mga three thousand for three days or two days, one week, four thousand, ganyan, no? So business purpose ito, kaya sobrang laki niya. Ha, hinihingal ako. Sa mga nakakapanood ng video ko, baka nagtataka kayo o kadiskubres, magpahinga ka naman. Araw ng Sabado, nagtatrabaho ka. Araw ng Linggo, nagtatrabaho ka. Bigyan mo naman ng pahinga yung sarili mo. Abroad ka, Canada ka, diba? Kayod ka ng kayod. O wala ka namang naiipon. So, kanya-kanya po tayo ng sitwasyon sa buhay. Minsan, may mga taong uh, okay na sa ganun lang. May mga taong nangangailangan ng pinansyal. May mga taong kababayan natin na O F W na nagbibigay ng suporta para sa kanilang pamilya, kamag-anak, ganon. At marami sa atin talaga sa mga kababayan natin Pilipino na talagang kayod ng kayod, di ba? Nasa abroad ka na nga, isang kayod, isang tuka ka pa, sabi nga nila. So, yun nga lang po. Ah, akin, kung ano man yung opinion ninyo or makomento ninyo sa video na ito, ang akin lang is pinapakita ko kung ano yung reality ng buhay dito sa Canada, kung uh, bakit ako nagtatrabaho ng dalawa, tatlo, apat, apat na trabaho, di ba? So, bakit ginagawa ng isang O F W yan, nagkakaroon ng multiple, multiple job, halos ihi na lang ang pahinga or dalawang oras lang ang tulog, ganon. Uh, in other case, talagang totoo yung mga ganitong bagay. Or somewhere in Europe, ganyan. May mga kakilala ako, di ba, na mga multiple job na ginagawa nila. So, yun lang. Uh, kanya-kanya tayo nga ng, ng uh, objective sa buhay. May mga pangarap tayo para sa sarili natin, para sa ating mga anak at saka sa ating mga pamilya. Sa mga gustong pumunta dito sa Canada, uh, mas piliin ninyong magtrabaho sa trade or skill job. Mapa drywall, carpentry, plumbing, tiles, uh, let's say uh, also in healthcare, interior health, mga nursing aid assistants, and also sa mga home care support worker, caregivers. Yun po yung mga applyan ninyo dito sa Canada. Other than that, kung mag-a-apply naman kayo bilang isang mga fast food, uh, fast food chain server dito or food server ang tawag nila, so make sure na meron kayong ten to fifteen years experience bilang manager sa Pilipinas para mapadali at mataas ang score ninyo pagdating ninyo dito sa Canada. Hindi lang po yun, kailangan maganda ang educational background mo na nag-aral ka ng management and managerial position within fifteen to ten years para yung score mo pagdating sa P R application is qualified ka. Nakakapagod na nakaka, ano yun, nakaka-motivate, di ba? Kahit na masakit ang katawan mo. Yan, ganyan, ganyan. Okay. Ayan mga kaibigan, uh, nandito na ako sa grocery store. Namili muna ako ng isang pakwan. Tapos meron akong macaroni salad at saka apat na noodles na lang, pang mabilisang luto lang ngayon. Uh, panghapunan natin. So inaantok na ako. Uh, dito ko na rin uh, tatapusin yung ating uh, video. Sana sa mga nakakapanood nito, eh, mag-comment lang kayo, mag-share lang kayo ng mga opinion ninyo or ano man yung mga nais ninyong itanong tungkol sa trabaho ko dito sa Canada. Hanggang sa muli mga kaibigan, mga kadiskubres. Ha, pagod much.